Dami nating basil leaves. Yung akala ko noon, kasi ang init-init dito, as in mainit po kasi. Dito kami sa Ilocos. Lalo na ngayon po, ang init-init po. Akala ko sa Baguio lang po tumutubo yung basil leaves. Tapos nalaman ko sa hipag ko na pwede pala bumili ako ng seeds. Sa Shopee, marami po doon. Yun, naparami ko po. Ang dami po, oh. Ang ganda. Ang sarap kasi nitong gawing tsaa. Hinahalo ko sa ano, tubig mainit. Tapos yun na yung pangkape namin. O kaya halo ko sa tubig. Sarap. Try nyo po mag-ano ng ano, basil leaves. Magtanim po. Sarap po siya. Madali lang, madali lang magpatubo po. Basta, ang sekreto po, diligan, diligan ng diligan. Kasi kailangan na po ng tubig. Yan po, salamat po.